Uh, Mister President, it is prescribed by a doctor, may prescription yan. O, ito yung pen, fentanyl patch. Parang ganunin mo yan. Malaki man yan. Eh, guntingin mo sa apat. Ganon. Tapos, isa ito, it works for about mga six hours, seven. Wala na, palitan mo na naman. And it is prescribed by the doctor. And kinuha ko yung aking fentanyl uh, prescription drug doon sa pain center ng Saint Luke's. At nalaala ko pa ang nagbigay sa akin noon si Doctor Javier. So I'm giving you the name and my doctor. Pagkatapos noon po, gumaling na ako, Mister President. Hindi na ako nagfentanyl. Hindi ko na kailangan eh. Ngayon, uh, yan ang bumulta ka sa akin ng ganon. Tatanungin kita, yung cocaine, may prescription ba yan?
No.
Saan mo kinukuha yung supply mo? Alam ko ang tao nang dumadala sa dyan sa Malacanang. Body-body mo yan sila.